Dahil nga sa sunod-sunod na ulan dito sa probinsya namin, kaya naman nilagyan ko na lang ng palupo yung bahay kubo namin dito sa bukid. At nagtanim na rin pala ako dito ng kamote at saka mani. Kaya tara, samahan niyo muna kami sa panibagong araw namin dito sa bukid. Halos buong araw ay naulan na lang dito sa lugar namin, kaya naman hindi kami makapagtrabaho ng tuloy-tuloy. At sobrang lakas din ng kulog at kidlat dito. Pasensya na rin pala kayo, mga kamasil, kung hindi tayo nakapag-upload ng tuloy-tuloy at yung boses natin ay naiba kasi nga nagkaroon tayo ng sakit at nilagnat po tayo. Pagkatapos nga ng ulan, ito na yung itsura ng ating bahay kubo dito sa bukid. So yun, mga kamasil, bali ngayon kakatapos na ng ulan at ngayon nalagyan natin ng mga ano, palupo yung ating bubong kasi nga tumutulo na. At hindi tayo makapagtrabaho ng maayos, mga kamasil, kasi nga meron tayong ano, sugat tayo sa paa. Bali na ano siya, napaso ng apoy yung baga, kaya masakit. Hirap din tayo makapaglakad ngayon, mga kamasil, kasi nga nagkaroon ng sugat yung ating paa. At ito rin ang dahilan kung bakit nagkaroon po tayo ng matinding lagnat. Nag-DIY lang pala ako dito ng palupo, mga kamasil, kasi nga hindi pa tayo nakakabili sa bayan at sobrang layo din naman. Bali ang ginamit ko nga pala na lata dyan ay yung lata ng mantika. Kasi nga sunod-sunod yung ulan dito sa lugar namin, kaya naman naisipan ko lagyan na lang ng palupo. Sa mga nagtatanong pala dyan kung bakit hindi ko pa tinatapos yung ating kubo dito sa bukid, kasi nga malayo yung pinagkukunan namin ng kahoy na ginagamit namin dyan. Kasi po hindi po basta-basta yung ginagamit namin na kahoy. Talagang matibay yung kinukuha namin para pang matagalan. Kaya agad hindi natin natatapos yung pagpapantay dito sa bukid natin. Dala din ng sobrang dami namin ginagawa. At ito nga pala yung view sa taas ng kubo namin. Grabe, napakaganda. At tapos na rin pala tayo maglagay dyan ng palupo na DIY lang. Grabe, napakaganda niya yan, mga kamasil. Hindi na yan matutulo sa loob ng kubo kapag umuulan. Pagkatapos nga natin gawin ito, ito naman yung ating bantod makikita sa taas ng ating bahay kubo. At nagtanim na rin pala ako dito ng mga mani dito sa ating bantod. Ito na rin pala yung update sa paggawa natin sa ating bantod. Bali nagtanim na rin pala tayo dito ng mga mani. Mani kasi yung itatanim natin dito sa may bantod natin kasi nga napakaganda yung lupa dito at talagang perfect sa ating itatanim. Bali nagtanim na rin pala ako dyan sa baba niya ng mga kamuting kahoy. Kailangan gid panagad, no? Para ang mga baritaw. O kaya utak. Ha? Pero pwede man na to. Pero pwede man ngani matan. Naglagay pala ako dyan ng guhit para palatandaan natin para hindi tayo maligaw kapag tayo nagtatanim ng mani at saka pantay-pantay dapat yung ating pagtatanim. Hirap din kasi, mga kamasil, kapag hindi pantay-pantay yung ating tinanim, pag tumubo ay talagang pangit tingnan. Ang hirap din talaga, mga kamasil, mag-voice over kapag meron kang ubo at sipon. Kaya after ko dyan magtanim ng mani, nagtanim na rin pala ako ng kamuting kahoy dito sa gilid. Bakbak talaga kita tanom kayang bulan, mga kamasil, it mga gulay kag mga balinghoy para naman sa sunod na taon at sa sunod na buwan ay meron tayong aanihin at meron tayong maluluto dito sa ating munting kubo. At yung mga nagpa-shoutout pala nung nakaraang vlog natin, ilalagay ko lamang dito sa screen natin para makita po ninyo. Maraming salamat po sa mga comment ninyo. So yun mga kamasil, tapos na tayo magtanim ng mani at saka kamuting kahoy. Ayan. Grabe oh. Nakalihira man oh. Ang dami niya pag nag ano, surulod. Tapos gagawa ulit kami ng panibagong papag dito mga kamasil oh. So yun mga kamasil, hanggang dito na lang yung ating gagawing vlog. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye, peace out. Ingat palagi.